Okay, magandang araw mga boss. So ito na yung backhoe loader na 426 F2. So medyo modelo ito. So ang naging reklamo dito mga boss, pag nagtrabaho siya ng isang oras, pag malamig pa yung hydraulic, maganda yung function, maganda yung power. So pag lumipas ng isang oras, doon na siya nag low power. Wala na siyang, halos di na gumagalaw lahat yung ano, yung joystick niya, yung bucket, wala na talaga. So ngayon, bigyan ko kayo ng idea kung saan galing yung ganitong problema. So kita niyo yung dumi oh. Ayan. So 2020 model. Ayan oh. Kita niyo. 2020 model to. Modelo pa to. Hindi pa lang tagal. So tapos, pag uminit na ang hydraulic, kahit hindi puno ang tangke, kalahati, nag-overflow pa rin. So ibig sabihin, umiinit talaga. So dito lumalabas yung excess. Kasi nandoon yung ano, yung breather niya. Yan. Dito na bumabagsak. Kaya nandito lahat kapit yung putik. Kita niyo naman oh, putik lahat. Grabe. So ngayon, ang unang-unang gawin natin mga boss, para matukoy natin kung anong problema. So una, i-check nyo yung hydraulic filter ha. Nasa ilalim mga boss ha. Hydraulic filter nito. Okay. Nasa ilalim yung hydraulic filter. Yan oh. Ayan. So tanggalin nyo lang yan, linisan, i-check nyo kung clock na yung hydraulic filter. So yan muna ang mga step na gagawin natin. Una. Pangalawa, so i-check natin itong ano, kasi isang dahilan din yan sa radiator. Pag ganitong klaseng mga, ayan o, itong mga sira. So dito sa radiator, i-check nyo. So pag dito nyo tingnan, walang problema. So pag tinanggal nyo itong tornilyo dito, silipin nyo yun, oh, barado oh. Isa rin niya oh. Dito nga, silip natin. Yun, oh. Kita nyo sa loob. Loob niya. So, barado. So, hindi niya mahigop ng hangin ng maayos. Okay? Hindi niya mahigop. Ayan. So, dahil dito barado, hindi buo yung hangin. Hindi niya mahigop. Kaya kailangan natin linisan yon. Maintenance natin maigi, ano. Barado yan sa loob. Puro barado yan. Kaya umiinit ang hydraulic. So, pangatlo, katapos natin yan, i-check natin yung relief valve ng pressure sa pump. Alam niyo kung saan yun dito.
Kasi minsan na ginagalaw nila yan. Yan, yan. So, bale medyo lubog oh. So, adjust natin. Gawin natin ng ano to. Ibabalance natin ang adjustment niyan. Yan. Isa rin yan. So, pang-apat, kung ganun pa rin ang na-maintenance na natin, tapos ganun pa rin umiinit, nag-overflow. So, i-check na natin tong bomba. So, ibababa natin to. Okay. Ito na ang bombang i-check natin. Kasi pag uminit, ibig sabihin, nagla-low pressure siya, may tagas, may leak na internal niya, wala nang pressure. So, isa rin na pinaka number one na ano to, main problem sa pump. So, sa ngayon, yun muna ang gagawin natin. Baka sakali, eh, maagapan natin. Kasi ang mahal ng repair nito. Pump, nasa 18,000 riyal. So, magkano na yun? So, ngayon, i-update ko sa inyo. Yun muna ang gagawin ko. Kung tingnan natin kung bakit nagkakaganyan ang problema. Pag uminit, hindi na gumagalaw yung mga bucket sa kayong rear boom excavator. So, ganoon na lang mga boss. I-update ko sa inyo ito mga to. Kung naging okay siya, update ko pa rin sa inyo. So, hindi na tayo ginalaw yung ano, yung main pump. So, yan. Update ko sa inyo mga boss. So, maraming salamat mga boss sa pagsama dito. Para malaman natin, magkaroon din kayo ng idea kung saan galing yung ganyang problema. Pag uminit ang hydraulic, pagkatapos ng isang oras, wala nang function. Ayan, mabuhay mga boss. Maraming salamat.